A day in the life of a nursing student. <laughs> A day in the life of a nursing graduate. <laughs> A day in the life. <laughs> Thanks, mate. Kahit nasa balkon ako. <laughs> Wala naman tao. Ayoko na. For the content. Grabe, hindi pa naliligo si Akla. Vlog agad. Trabaho tayo! <laughs> Ang hirap! Ang manas ko tignan. <laughs> Pero dapat aesthetic tayo kasi ang peg natin for this vlog ay a day in the life of a nursing <laughs> student. Okay na yan. Makaka ten thousand views na to. Laban! <laughs> Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel! O ayan mga kunars ha, as promised po, napapadalas na po ang vlogging ni Nurse Even kasi mas importante sa akin ang kasiyahan nyo kaysa i-enjoy ko itong day off ko. <laughs> As you can see mga kunars, kakagising lang po ni Nurse Even. Wala nang ligo-ligo, trabaho tayo agad dahil may parcel na naman po tayong natanggap. Ah, ano na naman ito? Surprise me. Wow! <laughs> Pero before natin to i-unbox mga kunars, nagpapasalamat lang ako sa taong nagpadala na naman ito sa akin. Ang walang katapusan, Arthur Miggy. Maraming maraming salamat na naman sa iyo. Hindi ko na alam. Ay, grabe ka Miggy, nalulula ako sa mga regalo mo. So sa mga hindi pa po nakakakilala kay Miggy, alamin nyo na lang po sa mga previous vlogs ko. Pero grabe ako niyan, spoil sa mga regalo. Sa totoo lang mga kunars, ayaw niya ng ganito, yung binivideo ko yung mga regalo niya sa akin. Pero wala naman siyang choice. <laughs> Iba vlogger ako eh. <laughs> So iba-vlog natin kasi nga, a day in the life of a nursing. <laughs> Low-key-low-key lang yan si Miggy. Tahimik lang ang buhay niyan. Ayaw niya ng ganito yung binobroadcast yung mga gift niya. Pero vlogger ako, Miggy, so wala kang choice. So kung gusto niya pong marigaluhan mga kunars in the future, i-follow niyo po si Miggy sa kanyang Instagram account. Ipopost ko po dito. Ayan o. Oh. Ting, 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 ting. For the gifts. <laughs> Tawa ka na lang ng tawa, Diyos ko. Umayos ka. Okay mga kunars, let's unbox this. Pero dapat pala ang unboxing natin ay student... Charot! <laughs> Sandali! Dapat aesthetic lang ang atake natin. Just woke up, unboxing. Let's unbox this in a social way. Let's go. But before I unbox this, please follow me on Instagram. It is Let Me Say Even. And please follow my Kunars Collection Instagram account, The Real Kunars. Let's go. Let's go, guys! <laughs> Let's unbox this. So mga Kunars, ito na, <laughs> nagsastart na naman ako mag-build up ng kadaldalan. Paano i-unbox? Ang daldal ko talaga, mga Kunars. Promise, hindi ko nakokontrol yung bibig ko. Literal lang talaga na yung isip ko unboxing, pero yung bibig ko, <laughs> pasensya na mga Kunars, ganito ata kami mga graduate sa Perpetuo. Charot! <laughs> Okay. Ano na naman to, Miggy? Kinakabahan ako sa totoo lang. Pero let's go na nga, huwag na natin patagalin. Kasi mga Kunars, hindi ako nakatingin sa box ha. Magkikwento lang ako sa inyo. Nag-birthday po ako nung July, di ba? Hindi ako nakatingin. <laughs> Baka kasi makita ko na kaagad eh. Gusto ko genuine yung reaction ko. Pero daganan muna natin. Nag-birthday po kasi ako nung July. And then ayun, si Miggy nagpaandar na naman. Nung una, nag-happy birthday lang, nag-birthday message. So ako naman si thank you. And then after two or three weeks, nag-message na naman siya sa akin. Sabi niya, Beb, same address pa rin, no? Hala! Nagpadala na naman ng parcel. Sandali. Baka makita ko kasi. Si Miggy po ay Dubai-based. So kung taga-Dubai po kayo mga Kunars, hanapin niyo siya dyan, hagilapin niyo. Baka kayo naman ang next na maregaluhan. <laughs> Wait lang. This is it. A moment of silence, please. Pa-sweet lang daw tong regalo niya sa akin this time. So, ano ba tong pa-sweet na ito? Okay? Okay? It's giving. <laughs> Kailangan talaga aesthetic tayo. Okay? What's this? Oh my God! Wala pa ako nakikitang logo, so that's a good start. Si Miggy kasi paandar. Masyadong social. Pero it's a good start. Wala pang logo. Hindi pa ako nasa-shock.
What's this? Ay, my card. Unahin natin ang card. Basahin ko muna mga kunars ha. Pero hindi ko na sasabihin sa inyo kasi private ito. Grabe, nanginginig ako mga kunars. Totoo yung nginig ko. Hindi nyo lang siya nakikita sa camera. Ay, grabe, Miggy. Thank you very much. And super looking forward ako sa pagkikita natin this year. Magkikita na kami finally. Iba-vlog ko si Miggy pag nakita kami dahil grabe, hindi nyo lang alam mga kunars ang suporta and love na ibinigay talaga sa akin ni Miggy. Grabe talaga. Napaka-generous na tao. Salamat. Sana marami pang taong kagaya. <laughs> Magagamit yarn. <laughs> Sa totoo nga lang mga kunars, nagalit pa nga ako kay Miggy kasi nga sabi ko wag na akong bigyan. Ayoko na nga tanggapin kasi sobra-sobra na ang mga ibinigay niya sa akin. Pero mapilit si Akla, mapilit si... Diyos ko Lord, ano ba to? Logo na ba to? Or sadyang purita lang ako? Hindi ko alam itong logo na ito or box na ito. Pero buksan na na. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Sandali! Shit, gusto ko magmura pero bawal kasi rated G yung vlog ko. <laughs> Wait lang. <laughs> Sandali, aesthetic lang tayo. Wait lang. Wait lang mga kunars. Wait lang. Tama ba yung iniisip ko? Baka mali yung iniisip ko. Pero let's unbox this. Let's open this. Miggy, naiiyak ako. Sandali. Grabe ka naman. Ah, flatline. Ah! <laughs> Wait lang. Wait, ang O A, O A, O A na naman. Diyos ko, magagalit na naman ang mga bashers nating inggitera. <laughs> Ay, nako. Ayan nga, nagagalit ako kay Miggy pag binibigyan niya ako ng mga ganito kasi promise mga kunar, sinasabi ko sa kanya, hindi naman na kailangan, wag na. Eh, mapilit si Akla kasi alam niyo yung address ko. Kaya sa susunod talaga maglilipat na ako. Diyos ko, Lord. Kaya kung gusto niyo akong padalahan, six. <laughs> Wait lang mga kunars, na-overwhelm talaga ako. Although hindi ako familiar sa brand na ito, pero alam kong, alam ko siya! Alam kong the. <laughs> Wait lang. I-open na natin. Ano ba, Miggy? Okay. Ah! Sandali! I'm so speechless. Wala akong masabi. Happy birthday to me! <laughs> Sandali ang O A ko pero deserve. So kung ayaw nyo yung video, kung na-O A yan kayo sa akin, it's fine. Ako naman yung may bag eh, hindi naman kayo. <laughs> Wala na akong pakialam sa sasabihin nyo kasi...
Ang O A! Miggy, ano bang ginagawa mo sa akin? Kung napapanood mo ito, more! <laughs> O A na. Five minutes na akong tili ng tili. Five minutes na akong nagliligalig. Hindi na to healthy para sa mga bashers. <laughs> Galit na galit na ang bashers for sure. Ang ingay naman. Tawa ng tawa, nakakairita. May ganito ka ba? <laughs> Picturean muna natin pang story. <laughs> Dear bashers, I have Goyard. <laughs> A day in the life. <laughs> Grabe, hindi pa ako naliligo pero may Goyard. <laughs> Shucks, ito talaga yung moment of truth. Anong itsura ng bag? The Goyard. <laughs> Oh my God. Ayokong tignan. Nakikita nyo na ba? Kasi ayokong tignan mga kunars. Okay, ready? Get set, and action. Kailangan aesthetic yung reaction ko, ah. Nanginginig ako. Sandali. Ayoko na, Lord. I'm so blessed. Oh my God. Miggy! Sobrang O A, pero... <laughs> Pak, picturean. Kahit flat lang. <laughs> Tapos puti pa. Wala akong puting camera bag. Ngayon lang ako nagkaputing bag. Wala na akong pakialam sa inyo mga bashers. I-compose mo nga yung sarili mo, Kunars. Sandali, naiirita na. Vlogger nga pala tayo. Hindi pala tayo ordinaryong tao. Charot! <laughs> So base po sa aking research mga kunars, according sa mismong website ng Goyard, ito po ay, Diyos ko, hindi ko alam pronunciation dito, bahala na. Belvedere, Belvedere P M Bag. Belvedere. <laughs> So basahin natin kung ano tong bag na ito. Ito po ay perfect for many occasions thanks to its cross-body strap and accessible secure closure. So cross-body bag po siya. Grabe, ang ganda. Tapos meron siyang outside pocket sa likod. Baka masira ko pa sa sobrang ka-O A-yan ko. So ganito siya buksan mga kunars. Oh, pak. And then, grabe, ang ganda ng loob. So ito mga kunars, cross-body bag siya. Pak, ang ganda! Hindi na ako makapag-think ng right mga kunars. Pero this is the bag. Ayan. White leather bag. Goyard. Huh?
So, yellow po yung loob. Napaka-spacious niya mga kunars. And ganito lang siya i-lock. Very simple. Wala nang magnet-magnet. Pak. Oh. Ganyan lang. This is the Goyard Belvedere. <laughs> Isusuot ko to sa Eras Tour, mga kunars. Para pag nakita ako ni Maring Taylor Swift, oh, hindi mo ako pwedeng artihan, Taylor. Naka-Goyard ako. <laughs> Belvedere. Though ang downside nito, pag hindi ka maalagang tao, dumihin. Pero hindi natin dudumihan. Aalagaan. Miggy, aalagaan. Salamat, Arthur! Ay, grabe, pinagpapawisan na ako mga kunars kasi hindi pa nga ako naliligo. So, kailangan maligo para masuot na to. Mm. Feeling blessed. <laughs> Ay! Sakto mga kunars, oh, white bag. Pang duty ng nursing student. <laughs> Grabe ang init. Pinagpawisan talaga ako sa unboxing na ito. So, ang moral lesson po ng aking video for today is wala. <laughs> Pero kidding aside po mga kunars, palagi ko pong sinasabi sa inyo na kahit ano man po ang pagdaanan ninyo sa buhay, palagi po tayong maging mabuti. Kasi again, hindi natin alam kung ano ang blessing or pagsubok na pagdadaanan natin sa buhay. So, ang least na magagawa natin sa life ay maging mabuti. <laughs> Nagkaroon lang ng Goyard, naging mabuti na. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Tapusin na natin itong video na ito. And Miggy, maraming maraming salamat dito. Mga kunars, maraming maraming salamat sa inyong love and support. Walang sawa po talaga akong magpapasalamat sa inyong araw-araw. Pero for now, let's enjoy the bag. <laughs> Again, mga kunars, this has been Nurse Even. Pretty check and rawr. <laughs>